Ayan mga kabarberos, kami ngayon ay mamimingwit dahil nandito ako ngayon sa Quezon Province. Kasama ko ang aking pinsan at ang uh, tropa namin na si Ronel. Lilipat naman kami ng pwesto, manguhuli kami ng puyo. Dahil si Ronel daw ay magaling dito manghuli ng puyo eh. <laughs> Mangilong puyo daw ang huhulihin nito. <laughs> Dahil dito kami kukuha doon sa may ibaba ng baboy. Dahil nandito ang pamain. So yun nga, nangunguha po kami ng pamain. Si Master Nunay ang dumadali ng pagpiko. Tapos nakasunod naman si Ronel, tapos si si Uno na mas magaling kaysa kay Dos. Kaya nga Uno eh. Seryoso, dinangiti. Isang kaway nga dyan. Ayan, sige, kuha muna kami ng pamain din eh. Pag walang makuha pamain, papain na namin ng one fifty. Sigurado dalawang tilapiyang malaki.
Papalig ang punta mo.
<laughs> Andito kami sa Tan-ag, nakakuha na kami ng pamain. Ililipat namin yung aming uh, lagayan ng pain. Pwede dito. Oh. Dito kuha tayo lagayan. O ayan. Baka dito sa aming tatawiran, tingnan lang natin ating nilalakaran at baka tayo'y mapunta sa malalim. Ingat-ingat paghakbang, malalim. Ito yung aking mga kasama, oh. Medyo kinakaparin yung daan. <laughs> Pinasok lang po ng tubig ang buta. Eh? Bumaha po. Dahil sa mga pag-ulan ng mga nakaraang araw. Ang dami yung mga anak dalag, oh, yung mga isdang maliliit. Malalim. Dito po kami dati namimingwit. Eh ngayon medyo malalim na. Kaya lilipat kami. O, tingnan nyo nilalakaran uno ha. Ha? Diyan. Ha? O, kita naman, kita, kita. Huwag lang kayong bubulsot. Huwag lang bubulsot. Kailangan pala dito itingin na tingin sa tubig bag pagtatawid.
Dire-diretso lang, huwag kayong kukuhan. Huwag kayong lilinsad na paa. Eh? Eh? O sige, bahala kayo. Kaya lang may lulusukan din kayo doon sa unahan na yun. Doon oh. Tingnan mo lang. Kaya-kaya yan. Kapa-kapa lang ng paa. Pag wala ka nang makapa, ay malalim na yun. Bumaha, ano po? Kailan pa po itong mga ilang araw na ganito kalaki ang tubig? Kagabi lang. Ha? Ah, tagal na. Kaya po, kinakapa-kapa nila yung daan dahil <laughs> baha ang pathway. Tumakbo ka na, Nunay. Tumakbo ka na. Y- yung nasa likod mo ay tahimik lang ngayon. Pero nangangapa rin. <laughs>
Hindi naman ang pusin din.
Andito na po kami sa location. Mataas ang tubig. May namimingwit din doon sa unahan doon eh, no? Ayun, namimingwit yun. Yan. Dito na kami sa location. Kasama ko si Nunay at si Ronel. Hahanap lang kami ng pistuhan. Maya-maya pakikita ko sa inyo mga video.
Si Dong Kevin.
Naramdaman na po namin ang uhaw. Kaya kami kumuha na ng buko doon, no? Yan, dyan ang galing yan. Sa may-ari po ng niyog, pasensya na po, talagang uhaw na uhaw laang. Pag nakita niyo hong nagbuko ako, di ah, bayaran ko na lang ho, sabi sa Tanauan. Ah, malalim yung buko. Oh. Marami ng taga ay.
Maliit ang laman.
Maliit ang kwan nito, ang bao.
Bao.
Narapan na sabaw nito. Oh.
Saktong-sakto.
Oh.
Saladin.
Oh. Sala din ito.
Saladin. Talagang pangpasko talaga yan.
Oh.
Ang laman. May nervous na ako na
Tapos iinom tayo. Ah. Okay. Wala. Time check. ten o'clock na, wala pa rin kaming huli. Di bali ng zero, basta walang huli. <laughs> Ikaw uno, nakadali ka na ng lawa dyan.
Ano, nalaglag nga.
Nalaglag pa na, wala pa yung lawa. Busog yata mga isda dito.
Ayan, kakain na kami. Nakakadalawang puyo na. Ilang kilo na yung puyo natin huli?
Tinapon ko yung ganyan ko agad nakala ko.
Dalawang kilo na.
Oh, may isa na rito, oh. Mangilo. Ayan.
Kala, tinapon ko kaganina, kala ko iisa.
Tapos meron pa rin isa. Yari yan mamaya.
Iisa yung ganyan puyo.
Tara, kain tayo, kain tayo.
Oh, sige, sige, kain.
Pipintikin na.
Kain tayo, kain, kain, kain.
Oh.
Dito ay nagkakadalihan na.
Sige, sige.
Ayan, nagkakadamihan na ng huli rito, oh.
Nagkakamurahan na po.
Bawal magmurha, tayo nakabidyo. Ah. Habang nililinis si parang Ronel ang aming pamimingwitan, napakaraming sabitan. Dito oh, yung may damo na yan, oh.
Eh, pwede na, ano?
Ano? Huli sa taas! <laughs> Yan, sige, lusukin mo na yan, part na yan.
Ay, yung ating pain, ano?
Nalaglag na.
Ay, na, ano, nalawit na ang isa.
Narabat.
Ano ay?
May isa.
Ay, nalaglag.
Yan pa tayo, kanina pa tayo namimingwit dito. Medyo maliliit lang yung nahuhuli, kaya subukan natin. Ayan.
Ay, okay, baka makawala.
Kung may sisibad, yung may kinakagat to.
Dapat ayun siya, sarap niyan.
Dugo rin yung kamay ko ayo.
Ay, ibang pagkakapuyo, pare.
Wala, nakawala. Nakawala, nakawala. Balik natin. Gumana ba ang anting ni sumabit? Sumabit uli. Dami pong sabitan dito.
Sa'yo yan?
Ito po yung mga huli namin. Hindi namin nabidyuhan kanina dahil mga unexpected yung mga pagsibad. Eh, malulubat na kami kaya hindi na namin nabidyuhan. May maliliit, may malalaki. Yung maliliit, piprito natin. Sama na rin natin yung malaki. Prito na lahat yan.
Dito na lahat.
Mm. Okay. Meron pa kami dun sa nakalagay sa kan, cooler. Uwi na kami. Pero try din namin doon sa daan mamaya. Baka may kwan pa. May mahuli pa kami. Ano nunay masasabi mo?
Ah, ayos. Ah, blessing. Maganda ang ating uh, tugpa ngayon. Medyo nakarami rin tayo.
Ayan, meron din pala si sariling huli si Kwan, oh.
Ano, ating yung kasama natin bata na napakabinas ding mamingwit.
Oh. Pakabuinas din, oh, nasaan yung kwan mo, puyo mo. Ayan, lalagyan natin lahat sa cooler yan. Okay.
Ayos. Gagayak muna tayo. Tayo ay
Gagayak muna kami, kami tutugpa, lilipat. Lilipat kami. Okay, okay. Bye-bye. Mamaya naman.